Iniwan niya yung pagkain niya dito. Tama ba yung ginawa mo, ha? Choco, este, Siopaw? Hindi naman sa'yo yan, ha? Ay, bad. Masama yung kumakain ng pagkain ng iba. O, ayan, kape tayo, guys. Wala pa, pang ilang araw na ba ngayon na ako lang mag-isa? Siguro pang apat. Ganun. Ayan, ito pa rin yung tinapay ko tuwing umaga. Hindi ko maubos-ubos. <laughs> At dito pa rin ako nagkakape sa malapitsel kong mug na may chips. Ayan. Ayan. Hindi na pala umaga, medyo tanghali niya kasi 10 a.m. na eh. Ayan. Kasi katatapos ko lang magbabad ng mga labahin ulit. Maglaban ng mga malalabahan pa. Araw-araw yan guys. Laban ng basahan. Ayan oh. Nilaban ko yung nakapatong sa potty tray nila. Tapos pinalitan ko ng pads para mabango. At hindi nanggigitata. Ayan sila. Pag nagkakape ako, nakamasid lahat. Yan. Medyo makulimlim pero sana mamaya uminit para matuyo yung aking basahan. Ayan yung dalawa, nagbabardagulan na naman oh. Pero sila ay magkakalaro. Tatlo sila oh. Nakamasid lang yung isa oh. Ayan. Binubuli kasi ni Choco si Siopaw. Eh si Siopaw, patola na ngayon kasi magkakasing laki na nga sila ngayon. Pero hindi pa naman dumating sa point na nagkakasakitan sila. Yun oh. Patimbo-timbuwang lang yan si Choco. Tsaka si Siopaw. Siopaw, este, Choco, pag natalo ka, wag iiyak ha. Ayan, nakamasid lang si Siopaw. Bully yan si Choco eh. Kasi medyo harot-harot siya. Gusto niya laruin siya. Eh, ayaw naman ngang maglaro ng isa oh. Ayan oh, pasikat. Kung ano naman yung style niya yan ha. Hinahagod niya yung katawan niya sa pader. <laughs> Ayan, pag napapagod ako guys, ayan, pinapanood ko lang sila, nakakaaliw. O, di ba? Ayan si Kisame. Yang dalawang yan ang talagang nagbabardagulan. Nagkakagatan yang dalawang yan. Pero so far, wala naman silang mga sugat. Yan, di ba nakakatuwa? Shhh! May napapanood kang mga alaga mong ganyan habang nagkakape. Sa pag-aaso guys, marami na akong experience. Yung mga, kung halimbawang maselan ka, hindi ka pwedeng mag-aso. Kasi kung minsan kumakain kami, eto lang yung mesa namin. Ayan lang yung kanilang potty train at pads. Minsan kumakain kami, maaamoy mo, may poops. Kasi hindi talaga yan mapipigilan eh. Lalo na yan si Choco. Yung mga pusa namin ay sa CR nagpo-poops.
Na-train sila na doon sa CR magpoops. Yang si Choco, since andito silang lahat sa loob, talagang naglaan ako ng pads para sa kanya. Sanay na siya dyan, pero kung minsan, since hindi naman sila kapon, may mga time na pag in-heat sila ay kung saan-saan umiihi kasi parang nagiging territorial siya. Ganon din itong mga dagul. Pagka mga in-heat yung mga yan, kanya-kanyang pwesto yan dyan ang ihi. Pero ngayon na hindi naman sila in-heat, talagang lumalabas sila. O kaya dyan talaga sila sa pads umiihi. Kung saan may basahan, ihi sila doon. Ganon. Kaya kung medyo maarte ka, huwag kang mag-aso. Kasi anytime, magwiwiwi yan, magpupops, not unless talagang malaki yung bakuran mo. Doon sila. Yung mga iba naman, kaya hindi napapagod kasi nakakulong lang. Tapos, andun lang sila sa kulungan, halos hindi makagalaw. Yung pinagawa pang kulungan ay pagkaliit-liit, di naman lang halos makaunat-unat. Minsan naman tinatali lang sa garahe, doon na nagpupop, doon na doon na kumakain. Tapos minsan kung ano lang ang maisip na ipakain, parang nakakalungkot naman, di ba guys? Nakatali na nga tapos yung pagkain nila ganun pa, hindi pa malinis ang tubig. Minsan sa mga bahay ng mga filter rich na tao, not unless kung mga hybrid na aso, yun talagang magaganda ang kulungan, yung iba may aircon pa. Pero mostly nang nakikita ko na nire-rescue ay galing sa mga magagandang subdivision. Siguro mga dumami na lang sila dahil may isang napabayaan, napadpad doon, ganun. Kung saan-saan na naman napunta ang usapan natin. Pero ganun talaga eh, aso ang aking content. Kaya minsan alam nyo guys, madalang akong pumunta sa mga nagla-live. Kasi pag may nagla-live, ipapalike sa'yo yung mga friends nila na supportive daw kuno. Pero hindi naman sila mahilig sa aso. Paano kang isusupport? Eh wala nga silang hilig sa aso. May isa pa ngang nagsabi, galit siya sa aso eh. Kasi may isa siyang kaanak na nakagat. Siguro naman, yung nakagat na yun, parang may, siyempre, yung side lang niya ang narinig mo, hindi mo naman narinig yung side ng aso kung anong nangyari, ba't siya nangagat. Baka na-trigger or hindi naman sanay sa tao. Kasi may mga bata din minsan makulit, malikot. Baka nasaktan din yung aso, baka yung aso eh may trauma na. Ganon. Eh, maraming dahilan. Pero parang ang aso kasi guys, maikukumpara mo din yan sa tao. Wala nga lang silang boses, hindi makapagsalita. Subukan mo nga ang tao kantiin mo na hindi mo naman kilala.
O kaya, tapikin mo lang tapos galit ka. Sabihin mo lang, ba't nandito ka? Di ba magagalit din naman yun? Di ba titingnan ka rin naman ng masama? Ganon din yung mga aso, guys. Kapag hindi ka kilala, wag mo kaagad-agad hahawakan, hahaplusin. Kasi syempre, maiinis yun, magugulat, di ba? Magugulat sila. Parang ito nga ang aso namin, no? Nakatulog na dito at lahat ang tao eh. Pag nagising sa kinaumagahan, kinakahol niya pa rin. Kahit na binigyan, ito si Haba guys, kahit bigyan mo ng pagkain yan, after niyang kainin yung binigay mo, kakahulan ka pa rin. <laughs> Ganyan siya. Kasi yung friend ng anak ko, natulog dito yon, may kasama ring aso. Pero, kinabukasan, kinakahol pa rin niya, bawat galaw kinakahol niya, pero hindi naman niya kinakagat. Para bang sinasabing, ba't di ka pa umuwi, bahay namin to. Parang ganun. Hindi siya friendly, pero hindi siya nangangagat. Kinakain din niya, pagbibigyan mo ng pagkain, kakainin niya yon. Pero, kakahulan ka pa rin niya. Hindi yon excuse para ligtas ka sa kahol niya. Yan si Haba, oh. Haba! Haba! Psst! Chinichismis kita. Chinichismis kita, Haba. <laughs> Di ba? Kinakahulan mo si Ate Tin, dito na nga natulog at nagising ka na naman. Tapos kinakahol mo pa rin. Di ba, Haba? Psst! Haba! Anong hindi totoo? Tumingin ka. Chinichismis kita eh. Baba! Totoo naman yun eh. Sabi niya, bahala ka dyan, magchismis ka. Yun. Ganun nga guys. Kaya, kung saan-saan na napupunta ang kwento natin. Pero alam nyo guys, kahit aspin ang mga aso, kasi pagka aspin mostly, makikita mo, pakalat-kalat lang, ginagawang bantay, payat, ganun ang, shh! Clover! Clover! Ganun ang kalakaran pag aspin. Hinahabol niya yung mga pusa nasa ilalim ng upuan. Ganun ang kalakaran pag aspin eh. Parang napabayaan. Sariling atin pero napapabayaan. Pero marami namang swerte, sinuwerte. Katulad ni Pasing, yung inampon na tuta ni Lester Zapanta, yung dog whisperer ng Pilipinas. Napapanood niyo ba si Pasing? Pagkaganda-gandang aso na, pero aspin yun ha, napakakinis, shiny ang balahibo, prinsesa siya sa hasyenda nila. O di ba? Maraming ganun. Pero mostly talaga napapabayaan ng aspin. Kasi katulad ni Punggok, ayan o, taba-taba. Punggingging! Ba't mo nililik yan? Yan. Pagka marunong kang mag-alaga, ayan o, bilog na bilog. Ang ganda-ganda tingnan. Mataba. Makinis. O di ba? Maganda rin ang aspin, guys. Guys, basta paliguan lagi, linisin, tapos sagana sa mga vitamins, lagi napapabet. Gumaganda rin naman sila eh. Maganda talaga lahat ng aso, pusa. Magaganda talaga silang alagaan sa bahay. Ewan ko lang sa iba kung bakit aalagaan lang pagtuta.
Pag malaki na, pababayaan na kasi hindi na cute. Cute nga naman pag tuta pa, pero pag lumaki na, hindi natin alam kung anong pagpapalaki nila, ba't hindi na cute. Pero ako, cute sila sa paningin ko kahit malaki na eh. <laughs> Tingnan mo si Haba, oh. Cute naman, di ba? Cute, cute yan. Inaantok. <laughs> Ayaw nung paistorbo. Siopaw, saan ka galing? O, tingnan mo nga si Siopaw. Tinapon lang yan. Nung pinulot ko yan, nakita nyo naman marusing. O, ayan, ang kinis-kinis na, oh. Ang laki-laki pa. 9 months old na yan. Napakakinis. Palibhasa, hindi pure breed. Pero may lahi siya, oh. Pero tinapon pa rin. 'Di ba? Yung mga kauri niyan, masyadong dark yung mga tenga, ganyan. Yung nanay daw niyan, ganun. Pero siguro, naasawa ng puspin, kaya hindi na inalagaan ng may-ari. Tips ko lang guys ah, parang pag ayaw nating dumami yung alaga natin or kontento na tayo sa isa, pakapon natin para hindi na tayo nahihirapang mag-alaga pa. Kasi marami namang nababasa ko na may kapon na mura, pero kung sa vet talaga, yung magpapakapon ka doon, mahal talaga, medyo pricey. Pero marami namang mga vet na yung parang mobile, mga schedule, di ko lang natitiyempuhan kasi hindi ako nakakapakapon sa ganun eh. Marami. Yung kaibigan ko, lahat ng pusa nila pinakapon nila sa ganun. 800 lang ang bayad. Pusa yun ha. Pero may schedule kasi, tapos pupuntahan mo kung halimbawa, nakaschedule sila ng QC, o hahabulin mo pa yun, ipagkalayo-layo. Kaya hindi ko rin sila madala sa ganun. Itong si Itim, napakapon na namin yan eh. Medyo mahal ang gastos namin dyan. Ganun. Talagang paglalaanan mo ng <clears throat> budget kasi kung ayaw mo nang dumami alaga mo. Pero itong mga babae ko ay hindi pa kapon. Tatlo yan. Kaya stop na muna ako sa pag... Kahit may nagsasabing, kunin mo na to, kunin mo na yan. Ako hindi na po kasi magastos, hindi ko na kaya. Saka mahirap din mag-alaga, nakakapagod. So natural, mag-aalaga lang tayo yung kaya nating alagaan. Kasi lifetime commitment yan eh. Katulad ni Accel, nung namatay, pina-cremate pa namin yon, magastos din. Diba? So, dapat sa mga nag-aalaga, alagaan nyo yung kaya nyo lang. Hindi yung aalagaan nyo, kukuha kayo ng kukuha, tapos pababayaan nyo lang. Pangit naman yun, kawawa yung aso. Ibigay natin dun sa mas maaalagaan silang mabuti. Para naman magkaroon sila ng buhay na masaya. Kasi deserve din nilang mabuhay. Kasi may buhay din naman silang katulad sa atin eh. Lahat naman tayo nilikha ng may kapal. <laughs> Drama, no? Pero totoo yun, real talk. So, ayan guys, balik tayo sa pagkakape ko. Napadaldal na ako kasi parang nagsishare lang ako sa inyo ng good vibes sa umaga. So, dito na lang muna. Kape muna tayo guys.
So, ayan guys. Tapos na naman tayong magkape. Kaunti na lang oh. <laughs> Hindi ko pa rin nauubos itong tinapay. Sana hindi ma-expire. Eh, ang expiry naman nito ay parang ang tagal. Parang totoo ba yun? Sa 26 pa. Ayan o, 26 pa ang expiry niya. Natapos ang aking pagkakape habang nagdadaldal at nanonood ng Tulfo. <laughs> Natawa ako kasi tingnan mo yung mukha ni Itim mo. Hindi ka pwedeng kumain ito, chocolate to eh. Oh, hindi kayo pwede niyan. Bukod tanging chocolate lang talaga guys, pagkain na may chocolate ang hindi ko sila pinapakain. Yun lang kasi talagang matik yun. Mapaparalyze ang kanilang mga system. So ayan si aming si Choco na napakatakaw.